Ayan, magandang hapon sa inyong lahat mga kamister ko. Ah, pupunta kami ngayon sa ano, sa school ng mga bata. So, ito yung araw-araw na routine ni Missus Dahil nandito ako ngayon sa bahay at wala pa kaming project. Naglalakad kami ngayon dito sa Lubak-Lubak Road. <laughs> Pero buti pa dito meron silang project. So wala pa kaming project mga kamister ko, tulad ng mga nakikita nyo sa mga vlog po natin last year. So hindi na natin nasundan yung kasi first uh, month nitong ano ng taon, eh wala talaga kaming project. Buti ba dito may project sila oh. Ayan oh. Ayan, may gawa dito. At after siguro nitong ano mga buwan nitong January, February, March, April, May, tapos na tong project. Ayan oh. Ito yung pinaka shortcut mula do sa amin papunta sa school. So ito yung laging dinadaanan nila misis para sunduin yung mga bata, ihatid yan oh. So sobrang luwag na siya. Yan, buti pa sila may project. <laughs> Actually sa Manila mga kamister ko, ano, uh, this coming February yata i-open na yung mga ano, construction. Actually sa Makati open na yung mga project. Pero sa Manila eh parang hindi pa pinayagan. So abangan na lang namin yon <laughs> kung kailan. Yan oh, ito ang gawa nila oh. Ayan. Ah, si Missus Ayan oh. Ang laki ng ano, ang laki ng kinain ng ano, ng kalsada. Ayan, tanggal talaga yung mga ano, obstruction. Kasi ang ginawa dito ay road widening. So ayan mga kamister, update tayo mamaya doon sa ano, sa pagdating namin sa school ng mga bata. Oo. Pinalaki nila yung ano dito, yung kalsada. Ito lang yung kalsada mga kamister. Ito yung dinadaanan ng motor hanggang doon sa may poste. Pero ngayon hanggang dito na oh. Sobrang luwag na. Ayan, pati yung ano na yon, yung yung mga puno ng saging, kasama yun sa ano, pakita natin mamaya sa inyo. So ito yung lugar po namin dito sa Dasma mga kamister ko. Ang yung lingkod ay taga Dasma na ngayon, hindi na taga Maynila. <laughs> After pandemic kasi ano, napunta tayo kung saan saan. So hanggang ngayon eh nasa ano na tayo, probinsya na tayo. Ang laki ng ano, niluwag nitong kalsada. Ayan oh.
Ayan, yun yung luwag lang ng kalsada oh. Sobrang sikip niya, di ba? Nag, ano pa yan, sa salubungan pa yan. So ito na siya. Ito yung ginagawa nila dito. Yan, sa ngayon mga kamister ko, wala tayong upload sa regarding po sa ano natin, project natin. Kaya nakiki ano lang muna tayo. <laughs> Nakikikuha tayo sa ano nila, sa gawa nila. Yan. Siguro ano, uh, pakita natin sa inyo dito mga kamister pagkatapos nitong project. Ayan, laki ng ano gagawin dito oh. Yan, yan, palayan yan. Yan to sinabi ko kanina na puno ng saging. Ayan oh. Yan, abot yan doon sa baba. Ito lang yung dinadaanan, no. Ang liit. Ayan, ito to kasama rin to sa road widening. Kaya hindi na siya tinaniman ng ano, ng palay dito banda, doon na lang sa unahan. Ayan oh. Dito kailangan mong gumilid kasi hahagipin ka dito ng kasalubong. Ayan. So pakita ko dito sa inyo mga kamister yung palayan na tatamaan sa road widening na to. Ayan, papuntang school. Yung ano na yon, yung building na yon, yun yung school ng mga bata. Ayan na yun. Ayan. Alright, mamaya update tayo mga kamister ko. Ito sa mga kamister yung sinasabi ko na ano, palayan. Ah, uh, gagawin kasama. May ano yun, may tanim na ano, ah, uh, tanglad. Yung school ng mga bata. Mamaya update tayo dun mga kamister.
A few moments later.
Ayan mga kamister, kasama ko na si Zoe. Ano, ito school nila. Ayan o. Ayan. Ayan. Si Kuya wala pa mga kamister. Hintayin pa namin kasi nandun pa sila sa taas. Fourth floor naman sila. Si Zoe ay third floor. Uh, update na lang mamaya. Ayun na si Kuya mga kamister. Sama na ni mama niya. Oh. Zoe! <laughs> Hi Kuya!
Hello. Ah, saan? Ay, hello.
Hi, bye! Bye school!
Bye!